1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, lalong gumaganda ang Mama Sam ninyo. Charot! So, yan! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay para syempre maganda tayong lahat, di ba? So, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And then, of course, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, dating Miss Earth 2022, matunog na usapan ngayon sa social media na may plano itong sumali sa ibang pageant after niyang manalo ng Miss Earth 2022. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ay nako, ayan nga, Diyos ko, nararamdaman natin itong si Miss Korea na dating Miss Earth title holder 2022 ay matunog nga na usap-usapan na may plano nga daw sumali sa another pageant. Ang tanong ng lahat, saan pageant ba siya sasali? So, I think sa Miss Universe. <laughs> So, yan. Kung hindi yan sa Miss Universe, sana mag-Miss Grand ka na lang. Mas malaki yung chance mong manalo ng Miss Grand more than doon sa Miss Universe. Pero, sandali lang muna. Ikaw ay title holder ka na ng Miss Earth. Eh, bakit ka pa nagpaplanong sumali ng another pageant? Marami ng ganyan. Si Catherine, di ba? Si Catherine Españos ba yon? Yung dating Miss Earth din. Nagplano siya sumali ng Miss Universe doon sa bansa nila pero hindi siya nanalo. So, sayang yung titulo. Dapat na kontento na siya kung ano ang title na meron siya. Isa siya sa mga strong na candidate ng Miss Earth noon. At isa siya sa mga masasabi ko, very strong title holder talaga kasi magaling talaga siya. At kung sasalang siya sa ibang pageant, walang kasiguraduhan kung mananalo ka doon. Dahil hindi naman ibig sabihin na Miss Earth ka, ay pwede ka nang manalo ng Miss Universe or ng Miss Grand o kung ano man yung pinaplano mong pageant. Pero naniniwala ako na lalaban at may laban naman siya. But kasi na may corona ka na eh, huwag ka nang umalis dyan sa corona mo. <laughs> Manatili ka na lang dyan. Marami ng mga kandidatang gumawa niyan pero hindi nagtagumpay. Like example, Reina Hispanoamericana, sumali siya ng Miss Grand. Hindi naman siya nag-title doon. Nag-top 10 lang siya. At hindi nga siya umabot sa top 5, di ba? And then, kung sino pa? Ayan, yung mga title holder na gustong sumali pa sa ibang pageant, o di ba? So, hindi lahat sinuswerte. <laughs> Kaya, kung ako sa kanya, dapat manatili na lang siyang Miss Earth. Kasi, sayang yung ganda niya, <laughs> di ba? Saka sayang yung title. Baka mabaliwala lang ng bonggang-bongga. Agree ba kayo? Kasi ako, Diyos ko, nanghihinayang ako. Huwag mong sayangin. Kasi hindi naman sigurado kung mananalo ka Miss Universe. Hindi naman sigurado kung mananalo ka ng iba pang ano. Saka dapat makontento ka na. Total sinabi mo naman, meron ka ng kakontentuhan, di ba? Huwag ka nang mag-atim sumali ng iba pang pageant. Ang ganon. So, yon. So, sana wala, no? Ayun. So, sinagot naman niya lang yung question. But, tingnan natin. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, speaking of Miss Earth, Mama Sam, tingin mo, makukuha na ba ng Thailand ang corona ng Miss Earth ngayong taon na to? To be honest, gusto kong makuha na ng Thailand yan. Kasi parang feeling ko deserve nila. Deserve nila na talagang maiuwi ang corona ng Miss Earth sa bansa ng Thailand. Dahil sa yung director dito ay sobrang nice naman at parang yung dedication niya talaga sa Miss Earth nandoon. At tinatry niya talaga kasi nakadalawang fire na siya, di ba? So baka naman ngayon pwede nang ibigay yan ng Miss Earth kay Thailand kasi maganda naman yung pambato ng Thailand, magaling din naman. Why not, di ba? So yon. So good luck. So ako, kung ako tatanungin mo, deserve nilang manalo sa Miss Earth. Especially ngayong taon na to kasi meron silang pambato na talagang masasabi natin na kayang-kaya naman maiuwi ang corona. But depende sa kanya kasi marami din naman kasi talagang mga kandidata na, alam mo yun, na matitindi at malalakas. So, laban lang Thailand. Malay mo, di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, malakas ba ang laban ni Victoria Velasquez Vincent sa Miss Universe? To be honest, nalulungkot ako para kay Victoria Velasquez. But at the same time, naniniwala pa rin ako na kakayanin ni Victoria Velasquez makapasok sa top 30, top 12, at makapenetrate pa siya na hanggang sa dulo. Sa ngayon, hindi natin naririnig yung ingay pero naniniwala ako na kakayanin to ni Victoria Velasquez Vincent. Sobrang malulungkot ako kung masasayang naman yung laban niya na pangarap niya na sobrang tagal, <laughs> di ba?
Pero nandiyan na eh. So, laban lang, Victoria. Kaya mo yan, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakatakot na nakakakaba. But nandoon na nagpipray tayo para kay Victoria na sana makarating siya sa dulo ng competition. Medyo sa ngayon, wala pa tayong nakikitang linaw na ay kaya to ni Victoria. So, hintayin natin yung preliminary competition. Malay mo, magpakita si Victoria ng bonggang-bonggang laban, di ba? So, maganda naman si Victoria. Mahaba ang bias at matangkad. So, parang feeling ko magugustuhan siya ng mga hurado. So, yan. Good luck kay Victoria. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Brazil sa Miss Universe. Tingin mo, makabalik na kaya sila sa semifinals? Yes, after nilang ma-El Tocuyo ng tatlong beses na sunod-sunod, di ba? Tatlo na. So ngayon, umaasa tayo na makakabalik ang Brazil sa semifinals ng Miss Universe. And I think yung pambato nila ay hindi naman siguro may El Tocuyo kasi may ganda naman at mukhang malakas. So mukhang dark horse nga to na alam mo yun, bigla siyang umaariba. So good luck kay Brazil. Naniniwala ako na kaya ni Brazil. Alam niyo, sa totoo lang sa Miss Universe, mas gusto ko yung kandidata dyan, mga ano lang, mga 80. So ngayon, mas advisable pala talaga yung konti lang yung kandidata kesa doon sa umaabot ng mahigit 100. So siguro yung mga 75, ayun na yung pinaka-enough, or 70 candidates. Parang feeling ko tama na yon kasi pag sa sobrang dami, hindi natututukan ng maigi, saka hindi nabibigyan ng eksena ang bawat kandidata. So, mas maganda na yung konti lang kesa naman yung ang dami-dami nga nagsisalihan tapos wala namang quality, di ba? So, mas maganda yung konti lang pero nabigyan naman ng spotlight lahat. So, parang sa Miss Grand, 70 candidates lang pero tingnan nyo naman, di ba? Lahat nabigyan ng spotlight. Kaya doon ako sa Miss Grand. Charot. So, yan. So, good luck kay Miss Brazil. Malay natin, di ba, makarating sa dulo ng competition yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Napili ng ibang mga page ang national costume ni Miss Philippines sa Miss International bilang pangalawang pinakamagandang national costume. Ang napili nila, ang nanguna ay sa Ecuador, pumangalawa naman si Philippines at pangatlo naman si Venezuela. Tingin mo, Mama Sam, silang tatlo kaya ang mag-top 3 dito sa Miss International? Why not, di ba? So ako naniniwala ako na magaling din naman talaga ang pambato natin at masasabi ko na may ibubuga. At sa national costume na to, hindi imposible na mag-best national costume pa ang ating pambato na si Angelica Lopez. Kasi naman, talaga naman may ibubuga naman talaga sa competition na to si Angelica. At walang duda yun, no?
And then, para naman sa sumunod natin, chika, speaking of Angelica, Mama Sam, tingin mo, malakas ba talaga ang laban ni Angelica para sa corona ng Miss International? Sa corona, hindi ko pa nakikita. Pero nakikita ko sa mga galaw na ipinakita niya, malakas talaga ang tsansa ni Angelica Lopez na makatungtong sa top 5 ng Miss Universe, ng Miss International. So naniniwala ako na talagang kaya niya talagang pumalo dyan. At nakita naman natin na talagang umaarangkada. Diyos ko, nakita niyo ba yung bago niyang photoshoot na naka-swimsuit siya? Oh my gosh, nakakaloka. Si Angelica sobra talagang nagmamaganda. <laughs> Charot. Sobrang ganda niya dyan. At pero feeling ko talagang mas lumalakas yung laban niya habang tumatagal ang kompetisyon. So, yon. At good luck. Diyos ko, pasabog siya sa ano, pasabog siya sa, tawag dito, national costume, tapos pasabog siya sa swimsuit, ay bongga. So, ang lakas maka 2.0 na si Kylie Verzosa. Di ba? Yung galawan saka yung laban. Saka parang feeling ko, ano, isa siya sa mga napipisil talagang manalo dito. Ay nako, good luck. I'm so excited. Excited na ba kayo? So, yan. Ay nako, laban yan, Angelica. Parang feeling ko naman, malayo naman ang mararating talaga ni Angelica sa competition na to. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Philippines, tingin mo, kaya-kaya niyang pataubin ang dalawang malakas na Black Beauty na si Zimbabwe at Nigeria para sa laban ng Miss Universe? Tingin mo, sino ang angat sa kanila? Well, Diyos ko, tinatanong pa ba yan? So, kung ganda at pagiging fresh overload, I go for Chelsea Manalo. Kasi yung beauty ni Chelsea Manalo, talaga namang masasabi ko naman, kakaiba at grabe, ang lakas talaga ng aura. At masasabi ko na kaya niyang makipagsabayan kay Miss Zimbabwe at saka dito kay Miss Nigeria. Si Miss Zimbabwe nga parang auntie niya na eh, charot. At saka naman si Miss Nigeria para namang ate niya. So, ibig sabihin, siya yung mas talagang fresh overload sa lahat. So, parang feeling ko, yes, hindi ako matatakot na si Chelsea Manalo ay gibain ni Miss Zimbabwe at saka ni Nigeria dahil parang feeling ko hindi naman nila kaya. So, parang kakabog talaga ang pambato natin at makikipagsabayan sa mga Black Barbie Beauty na to. So, tignan natin kung sino lulusot sa eksena at alamin natin yan sa dulo ng competition. So, magkakaalaman yan. Diba? So, yan. Good luck, syempre, sa pambato natin. Talaga naman nakaka-excite, but laban lang. And then, of course, sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato natin, nasa top 12 para sa Voice for Change. Mga pumasok nga dito, ang nangunguna ay si Miss Thailand, Bolivia, Dominican Republic, si Martinique, then Chile, Lebanon, Costa Rica, Cambodia, Vietnam, Peru. And then, of course, Mexico, Philippines, Puerto Rico. So, sila yung nasa laylayan na. So, kaya bang lumaban ni Miss Philippines papuntang top 1? Ay nako, hayaan na ninyo yan dyan kila Thailand. Hayaan mo na sila ang manguna sa Voice for Change. Kasi parang feeling ko naman, kahit naman mag number 1 tayo dyan, hindi rin naman tayo mananalo ng Miss Universe kahit naman ikaw yung mag number 1 dyan, di ba? So, kung sino man yung mag number 1 dyan, ay para lang yan sa Voice for Change. Ang kailangan natin pagtuunan ng pansin, yung paghandaan talaga ni Chelsea Manalo, yung laban niya sa real fight ng Miss Universe, ayun yung importante. Eh bakit naman noong nakaraang taon, hindi naman nag number 1 yung si Nicaragua sa Voice for Change, di ba? So, okay lang yan. And then, hayaan mo silang magbakbakan dyan. Basta si Chelsea Manalo, tumutok siya sa totoong bakbakan dito sa Miss Universe. At doon niya ibigay ang lakas niya. Kasi doon, talaga ayun yung real na kung ano yung mararating mo dyan. And good luck, di ba? So, medyo mahirap yung labanan ng Miss Universe kasi top 30, top 12, top 5, eh, good luck. So, basta laban lang Philippines, kaya mo yan. <laughs> So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, papasok nga ba talaga tayo sa dulo ng competition? So, i-comment below nyo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, guys, syempre maraming salamat. Suporta lang para sa ating pambato at gawin natin ang best natin para sa support na kailangan ng ating pambato na si Chelsea Manalo. At higit sa lahat, syempre, ipag-pray natin siya. Di ba? So, yon guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!